Yung sa TIG, dito tayo sa flux kasi masanay tayo dyan. So kung tayo maghihinang, so maghihinang tayo dito, yan ay tangke ng Crudo. So hindi masyadong risky, kaya lang di syempre may laman pa rin na tubig sa loob para maiwasan natin yung aksidente, ano. So dito tayo maghihinang dahil tumatakas ang Crudo. So nakaset na ito na yung ground. So ito ang ating gagamitin, si MiG. Yun, kitang kita oh. Yan. Ay! Tapon. Sinasabi. Yun yung ating isa-solve sa may kabila. Ayun oh, may butas din pala sa bandang taas. Ayan, tatakas dyan ang Crudo. So dito, okay na dito. Selyado na. Ayan. Doon naman sa kabila. Kunting hasa lang, ayos na. Nice one. Idol, pwede na pagtiyagaan, wala nang tumatagas na tubig. So, pwede na yan. Kung sakasakali, ay di, pwede <laughs> naman nating ulitin. Pero subok na yan, ginamitan natin ng tubig, wala naman sumisingaw. So, pero yung 85% magagamit.
Pwede.